Bacacay dito sa Albay. Sa karatig lugar naman, sa Sorsogon, ay patuloy ang pag-usad ng implementasyon ng RoRo Terminal Port Expansion Project. Isusunod na din po natin na ipapatayo ang ilan sa mga port project sa Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Dahil kaya po namin binigyan ng prioridad ang mga puerto dahil nakikita namin ang lagay ng ating mga magsasaka. Kung minsan ay na yung kung ano man ang kikitain sana ng ating mga magsasaka ay nauubos dahil napakamahal para ilipat yung inyong produkto at dadalhin sa merkado. Isasakay sa barko bago ibababa, isasakay sa truck bago ibababa ulit, sasakay uli ng barko bago makarating kung saan man pupunta. Kaya namin pinaparami at pinapaganda ang mga pasilidad na tungkol sa puerto para mula dito, mula sa maliliit na bayan, ay kaya na natin doon na isakay sa barko at diretso na napupuntahan kung saan man ang merkado ng inyong mga agricultural product. Ito pong mga proyektong ito ay naglalayong mapabilis ang kalakalan at pagbiyahe ng ating mga produkto, lalo na ang pagkain at produktong pang-agrikultura. Malapit po sa puso ko ang sektor ng agrikultura dahil naniniwala po ako na ito ang susi sa paglago ng ating bansa. At kailangan natin matulungan ang ating mga magsasaka dahil ang mga magsasaka sa Pilipinas ang bumubuhay sa ating mga kababayan. Ngunit nakakalungkot na kayo ang nagpapakain sa taong bayan, eh kayo naman ay naghihirap kung minsan hindi nyo kayang pakainin ang sarili ninyo at ang pamilya ninyo. Kaya't babaguhin po natin yan at titiyakin natin na maganda ang magiging hanapbuhay ng mga magsasaka at ng mga mangingisda.